Pag Sunday morning, maagang-maaga ko pumupunta rito para at least magabay ang mga tao dyan. Pagdating, nag-good morning ka, ina-encourage mo sila na pumunta rito, umupo sa unahan. Kasi yan ang kailangan talaga, na makausap sila at saka kailangan talaga magpakita ka ng magandang halimbawa sa kanila. Ako po si Conchita Amancio, bahagi ako dito sa simbahan at ako ay naglilingkod. At ako po ay nagsimula mag-serve dito sa simbahan na ito nineteen eighties. So mula noong maliit pa itong simbahan na dinating ko dito. Ito chapel pa lang. May isang babae dito, si Dolores Bungag, siya nag-encourage sa akin. Sige sister, mag-serve ka nga kasi nag-volunteer lang ako, nag-collector kasi isa lang siya collector. So ngayon, kinuha na ako ni Sister Bungag. Nagkolekta na ako araw-araw. Paglinggo, mula umaga hanggang gabi yun, ako nagsiserve. Ang asosasyon ko ngayon ay Lourdes Association, Saint Joseph, Greatest Collector, at saka Saint Anthony. Kasi naman talaga pag-serve sa akin, hindi sa Diyos ako nag-i-include, hindi sa tao. Kasi sabi ko, Lord, ako nga gusto ko na rin pumanaw sa buhay na ito, pero bakit hindi pa ako mawala-wala dito sa mundong ito? Mayroon pa ba akong misyon? Yan ang tatanong ko. So hanggang ngayon, pasalamat ako sa Diyos, hanggang ngayon nandito pa rin ako, buhay pa rin ako. Kaya malaking biyaya ng binigay ng Diyos sa akin na ako talaga hindi nakalimot sa Kanya. Pananampalataya natin, hindi lang sa reliyon, kundi sa pagpaniwala natin ating pag, ano sa Diyos, paglilingkod sa Diyos. Wala akong ibang hinihiling kay Mama Mary, kundi ang lahat ng tao gusto ko na lumapit talaga dito sa simbahan at makiisa sa ating pananampalataya. Ang Diyos marunong naman magbigay ng grasya, hindi lang dito sa simbahan. Kasi sa akin nangyayari yun. Kaya ngayon, kung ano man ang grasyang matatanggap ko sa Diyos, lubos-lubos na aking pagpapasalamat sapagkat ang Diyos talaga ay mapagmahal sa lahat. Kung may mga nakarinig man, ini-encourage ko kayo nga magpunta sa simbahan at sana sumali kayo sa aming association, Greeters and Collector. Importante po yung pagtulong sa simbahan sapagkat yun lang naman ang may gagawa natin na para tayo makapaglingkod sa Diyos. Kasi walang silbi ang paglingkod mo sa Diyos kung para kang alon na kung saan yung ano, doon ka. Kailangan talaga tayo makipagtulungan sa ating parokya. Wala namang mawawala sa inyo eh.
<laughs>